Good morning! So, for today's video, ito na yung ating uulamin for our lunch. Okay? Ready to cook! So, magluto na tayo nitong ating ampalaya with lechon. O, di ba? Ampalaya with lechon. So, let's see kung anong kalabasan ng ating lulutuin for today's video. Ayan, let's go! So, ayan, let's start cooking our food for today. Ayan. We have to open the kalan. <laughs> Work through. Farm through. Farm through, di ba? So, we have to let the kalan init-init. Ayan, init-init the kalan. And then we have to put a little amount of oil. Just vegetable oil. Kasi may ano naman dito, may paksiw. Ito ay pang ano lang, pangluto sa ating bawang at sibuyas. Ayan. That's the way we cook our food for today's video. Di ba? Wala lang. Wala lang, wala lang. Biro ko lang. Ayan. So, ayan. Konti lang yung mantika natin gagamitin dahil yung ating panghalo is lechon. O, di ba? Lechon na charity, from the charity institution. <laughs> Kaya, ayan, ang ating lechon is from the charity institution of Rosabel Institution. <laughs> Kaya, ayan na ang ating ulam for today. So, ayan, hintayin natin maglabas yung aroma ng ating sibuyas at bawang. Ganyan lang kadali ang pagluto natin sa ating ulam. Napakasimple at napakadali. Kayang-kaya niyong gawin ito. Ayan. So, naluto na yung ating. Isunod natin yung ating, naku, nakalimutan ko yung sibuyas, kamatis. So, huwag na lang natin lagyan ng kamatis para hindi siya mabilis masira. Kaya ito na. Hindi naman ito masira kasi mauubos naman natin ito agad. Ang lakas naman ng ating apoy, kaya hinaan natin ng konti. Ayan. So, yan. Mekos-mekos lang natin ang ating ingredients. Tapos, isunod natin yung ating ampalaya. Ayan. Ampalaya, fresh from the garden. Kaya ayan. Yung iba ay nahinog na dahil hindi natin sila nakita at nakatago doon sa mga puno ng ating Chinese bamboo. Kaya ano na siya, nahinog. But still, makakain pa siya kasi hindi na siya malambot. Matigas pa rin siya. Kaya lang, nagkulay dilaw na siya. O, di ba? Colorful yung ating ampalaya. Ayan. And the next one is, hintayin natin ng saglit. I-prepare natin yung ating mga seasoning. So, ano bang seasoning natin? Black pepper, the soy sauce, and the soy sauce, and the sarsa soya or oyster sauce. So, saka na lang natin lagyan ng asin kapag kulang pa yung ating seasoning. So, hanap tayo ng takip kasi may nakatago pala dito, ano, aso. Hugasan muna natin kasi madaming mga ano doon sa baba. Hugasan ang ating takip sa kaldero. Ayan. Huwag natin haluin yung ating ampalaya para hindi siya mapait. Ayan. Yan ang aking sikreto na hindi magiging mapait yung ating ampalaya. Ay huwag muna natin siyang haluin. Saka na lang haluin natin. Ayan. Mga after mga 3 minutes, pwede na tayo magdagdag ng mga seasoning. So, yun. Ganun lang kasimple. Napakadali talagang lutuin ang ampalaya with lechon. O, di ba? Mabilis na, masarap pa. O, yan. So, yan. Pwede na natin ilagay ang ating lechon. Dito lang sa ibabaw, ilagay natin yung ating lechon. O, diba? Sarap! Ganyan lang, kadali ang pagluto. Hipos-hiposin mo lang, halo-haluin. Tapos, lagyan natin ng soy sauce. Ayan, soy sauce. So, huwag muna natin haluin yung ampalaya. Hayaan natin siyang medyo maano siya, maluto-luto ng konti. Kasi pag hinahalo natin yan, magiging, naku, baka maalat na to. Ay, magiging mapait siya. So, lagyan natin ng konting black pepper for the taste lang. Konti lang. Konti lang kasi nagtitipid tayo. <laughs> O, diba? Ayan. And then, we have to put the soy sauce. So, huwag na natin ano yun, idiretso na natin sa kawali. Ayan. Tapos, takpan natin kasi baka maano to ng mga sayang naman. Diba? Ayan. And that's it. Pwede na yan. So, takpan natin saglit. Ayan. Kasi naka-frozen yung ating lechon. So, dapat ay, ano siya, lutuin natin ng maigi. Tapos, lagyan natin ng konting vinegar. O, yan. Ito yung ating vinegar. Super yummy to kasi may mga ano to, may mga ano to, may mga buhok. <laughs> Sorry. May ano to, may mga spices. May ano yan, nilagyan ko yan ng pepper, mga kung ano-ano. So, lagyan natin yan mamaya. Mamaya na lang konti. So, let's see kung pwede na natin yang haluin yung ating ampalaya. O, diba? Yan. I-mix-mix na natin siya para masarap. O, yan. Hindi na tayo naggamit ng mga ano, itlog-itlog at saka ano pa ba dyan. Kung anong mayroon tayo sa ref, yun lang ang ating ihahalo. Di ba? Para mas ano tayo, mas tipid. Yan ang tinatawag na madiskarteng ate. O, di ba? Hindi naman tayo nanay. So, ate natin na lang. Madiskarteng ate. O, di ba? Madiskarteng ate. Ate. Ate, ate. Yan. So, tikman natin kung tama na ba yung lasa ng ating ampalaya. So, tapos, ano natin kasi sa baba, hindi pa siya na tamaan ng sabaw. So, I have to taste. Okay na. Mapait na maano. So, hindi naman siya masyadong mapait kasi yung ampalaya natin is, hindi naman siya yung mapait na mapait. So, lagyan natin ng konting suka. Ayan. Konting suka.
Ayan. And then, we have to cover it again. So, tapos na ang laban. Hala, saan to galing? I don't know where this came from. Service one. So, ayan. Malapit na talaga maluto yung ating ulam for today. Super yummy talaga ito kasi lechon ang ating panghalo, 'di ba? Ang sarap kaya pagka lechon Cebu ang ating ulamin natin ngayon. Oh. Mawawala yung ano, yung pait kasi malalasahan natin yung yummy lechon. Ayan. Lalo na libre, edi mas masarap. <laughs> So, ayan, malapit na talaga. Konting kembot na lang ay luto na yung ating ulam. So, makakakain na naman tayo ng yummy ulam for today. Super ano, super tipid. Tipid-tipid tayo kasi ano, fresh from the garden and then bigay ang lechon. O, di, ano na lang yung ano natin, yung contribution is yung ano na lang, yung gasol at saka <laughs> yung mga seasonings. O, di ba? Di ba, di ba, di ba? Galing ano. So, yan, maluto na yung ating ulam at kakain na tayo pagkatapos nito. So, that's it. Thank you for watching and see you on my next video. Bye-bye! Don't forget to like, share, and subscribe para magiging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye! See you next time! I love you all!